Nag-trending online si Karen Bordador matapos biglang palitan si Kristel Fulgar bilang host ng unang Asian fan meet ng South Korean singer, actor na si Seo In-guk sa Manila noong Sabado. Nakatanggap si Karen ng backlash kasunod ng hindi inaasahang pagpili ng mga organizer ng fan meet na italaga siya bilang host, na pinalitan si Kristel Fulgar. Sa kanyang YouTube vlog na naipost noong Miyerkules ng gabi, ibinahagi ni Karen ang kanyang bahagi ng kwento. Inhiulola ng dating Pinoy Big Brother housemate kung paano niya ibinigay ang kanyang 100% sa kabila ng wala ng gaanong oras para maghanda sa kanyang on-the-spot hosting gig. Ikinwento ni Karen ang mga nangyari, na nagsimula sa isang text message request para sa kanyang mga contact details bandang 12:30 p.m. Kalaunan ay nakatanggap si Karen ng tawag na nag-iimbita sa kanya na mag-host ng Seo In-guk fan meet sa mismong araw ding yon. Habang nagulat sa huling minutong kahilingan, tinanggap ni Karen ang hamon ng may positibong saloobin. Nagbahagi rin siya ng mga screenshot ng kanyang mga mensahe sa kanyang manager tungkol sa pag-host ng fan meet. Sa kabila ng limitadong oras ng paghahanda, nagpahayag si Karen ng kumpiyansa sa kanyang kakayahan sa pag-host, mula sa kanyang background bilang DJ at talk show host. Ito ang pangalawang beses na nakatrabaho ni Karen ang Korean team, na dati nang nag-co-host ng isa pang fan meet para sa Korean star na si Park Bom. "So, I don't really know what transpired earlier because that's none of my business. The point is they needed me that time. I just told myself my mind's gonna be 100% focused on this one. I put my phone down and told myself, okay, let's dive into it. I wanna give a good show. I don't wanna look like I just arrived, as if I memorized everything. It's like pretending you know everything but you do not," pagbabahagi ni Karen.